Kahulugan ng rosaryo sa panaginip. Para sa mga Katoliko, ang rosaryo ay mahalaga. Maraming mga sagot ang iba-iba, ngunit lahat ay nakabatay sa paniniwala sa relihiyon at sa Diyos. Ito ay sumisimbolo ng tiwala sa sarili at sa iba. Kapag napanaginipan mo ang bagay na ito, darating ang magandang enerhiya at palilibutan ka. Sa makatuwid, mahal mo ang iyong mga kaibigan. Ang rosaryo sa isang panaginip ay sumisimbolo sa pananampalataya at relihiyon. Ang bawat tao ay nangangailangan ng dedikasyon upang inabigate ang buhay na ito. Ito rin ay kumakatawan sa kapayapaan mula sa Diyos. Ang panaginip tungkol sa rosaryo ay karaniwan sa mga Katoliko. Ang mga rosaryo sa panaginip ay nagpapakita rin na kailangan mong magkaroon ng lakas at pananampalataya sa Diyos. Gagawin mo ito anuman ang sabihin ng ibang tao dahil matibay ang iyong pananampalataya. Ang interpretasyon ng panaginip na ito ay maaaring magkakaiba at ang kahulugan ay palaging nakasalalay sa konteksto na lumilitaw sa panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting rosaryo. Ang kulay na puti ay karaniwan na uugnay sa kadalisayan. Kapag nanaginip ka ng isang puting rosaryo, ito ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng hindi malinis na estado. Kailangan mong suriin na mabuti ang iyong mga aksyon at simulan ng paghahanap para sa kadalisayan ng kaluluwa. Tandaan na walang mas mahusay na paraan kaysa sa pakiramdam ng kapayapaan. Ang panaginip ng isang puting rosaryo ay nagtataglay ng isang mapang-akit na kahalagahan sa iba't ibang paraan. Bilang isang individual, ikaw ang susi sa pag-unlock ng kahulugan sa likod ng panaginip na ito. Sa pinakasimpleng anyo nito, ang rosaryo ay isang string ng mga butil na ginagamit ng ilang relihiyosong tradisyon sa pagbilang ng mga panalangin na ang bawat butil ay kumakatawan sa isang partikular na panalangin. Ang kulay na puti ay madalas na sumasagisag sa kadalisayan, kawalang kasalanan at espiritualidad. Sa makatuwid, ang panaginip ng isang puting rosaryo ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa espiritual na paglilinis, isang pananabik para sa isang mas malalim na koneksyon sa iyong pananampalataya o isang pangangailangan para sa banal na patnubay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gintong rosaryo. Ang ginto ay hindi lamang kumakatawan sa kayamanan, kundi pati na rin sa pananampalataya. Kapag nanaginip ka ng isang gintong rosaryo, ito ay nagpapakita na kailangan mong simulan ng pagpapatunay na ang iyong pananampalataya ay sapat na mabuti.
Kailangan mong tumulong sa iba ng may kagalakan. Ang ginintuang kulay ng rosaryo ay sumisimbolo sa kadalisayan at banal na proteksyon na nagmumungkahi na ikaw ay naghahanap ng espiritual na patnubay at aliw. Ang rosaryo ay nagsasaad ng koneksyon sa relihiyon o pananampalataya na nagpapahiwatig na maaari kang nakikipagbuno sa mga katanungang may kaugnayan sa buhay o nananabik na magkaroon ng layunin. Higit pa rito, ang panaginip ng isang gintong rosaryo ay nagpapaalala sa iyo na alagaan ang iyong espiritual na paniniwala at palalimin ang iyong koneksyon na banal. Iniimbitahan ka nitong tuklasin ang iyong pagpapalaki sa relihiyon o mga bagong espiritual na kasanayan na naaayon sa iyong mga pinahahalagahan at paniniwala. Itinatampok din ng panaginip na ito ang kahalagahan ng pagdarasal o pagsasagawa ng mga pagninilay-nilay na maaaring magbigay ng kaaliwan at kaliwanagan sa mga panahong mahirap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang rosaryo. Kapag nakita mong nasira ang rosaryo sa iyong panaginip, kadalasan ay nagpapakita ito ng masamang relasyon sa pagitan mo at ng Diyos. Ang iyong pananampalataya ay nanginginig at nakakaranas ka ng mga pagsubok. Maaaring makaramdam ka ng kawalan ng pag-asa. Sa makatuwid, ito ay mas mahusay na mapabuti ang relasyon. Ang panaginip ng sirang rosaryo ay mag-iiba depende sa personal na karanasan at paniniwala ng nananaginip. Para sa ilan, ito ay nagpapahiwatig ng pagkakasala o pagsisisi na sumisimbolo sa paghihiwalay sa mga halaga o prinsipyo ng relihiyon. Ito ay nagpapahiwatig ng isang espiritual na krisis o pag-aalinlangan na humihimok sa individual na maghanap ng solusyon at muling itatag ang kanilang espiritualidad. Gayon din, kinakatawan nito ang paglaya mula sa mga hadlang o limitasyon ng relihiyon na sumasagisag sa personal na kalayaan at isang pagbabago patungo sa pagtuklas ng iba't ibang espiritual na landas o ideolohiya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak na rosaryo. Kapag may hawak kang rosaryo, ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag na handa ka nang makipag-ugnayan sa iyong sarili. Kaya ang pangitain na ito ay maaaring magpakita ng katotohanan na ikaw ay umaabot sa isang bagong yugto. Kailangan mong simulan ng pagpapalakas ng iyong pananampalataya sa Diyos. Ang paghawak ng rosaryo sa isang panaginip ay sumisimbolo sa iyong espiritual na koneksyon at debosyon.
Ang simbolo ng relihiyon na ito ay may makapangyarihang kahulugan at maaaring kumatawan sa iyong pananampalataya, panalangin at pangangailangan para sa patnubay. Iminumungkahi nito na humanap ka ng espiritual na paglalakbay o aliw sa mga oras ng pagkabalisa. Ang pagyakap sa rosaryo sa iyong panaginip ay maaaring magpaalala sa iyo na muling kumonekta sa iyong mga paniniwala at makahanap ng panloob na kapayapaan. Kung ikaw ay isang debotong mananampalataya, ang paghawak ng rosaryo sa iyong panaginip ay nagpapakita ng iyong pangako sa iyong pananampalataya at ang kahalagahan ng panalangin sa iyong buhay. Sinasagisag nito ang pangangailangan para sa espiritual na patnubay at ang kahalagahan ng paghahanap nito sa pamamagitan ng panalangin o pagmumuni-muni. Sa kabilang banda, kung hindi ka relihiyoso, ang panaginip na ito ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa katahimikan at isang pangangailangan para sa isang mas mataas na kapangyarihan na masasandalan sa panahon ng mahihirap na panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kahoy na rosaryo. Ang panaginip tungkol sa isang kahoy na rosaryo ay nagpapakita na sinusubukan mong maging marangal at kapaki-pakinabang tulad ng kahoy. Handa kang gamitin ang iyong pananampalataya sa Diyos para tulungan ang iba at laging itaguyod ang katarungan. Ang panaginip na ito ay isang tawag para ipagpatuloy mo ang iyong plano sa buhay. Ang panaginip na nagtatampok ng rosaryo na gawa sa kahoy ay maaaring mag-iba batay sa mga personal na karanasan. Para sa ilan, ito ay kumakatawan sa isang pangangailangan para sa patnubay o isang pagnanais na makahanap ng kapayapaan at aliw sa panalangin. Ang kahoy na material na rosaryo ay nagpapahiwatig ng koneksyon sa kalikasan o isang kagustuhan para sa pagiging simple at kababaang loob. Nagmumungkahi ito ng pananabik para sa saligan at katatagan sa isang mabilis at magulong mundo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagdarasal ng rosaryo. Ang panaginip ng pagdarasal ng rosaryo ay maaari magkaroon ng malaking kahalagahan at malalim na kahulugan. Ang rosaryo, isang relihiyosong debosyon sa panalangin, ay prominente sa Katolisismo. Sa kontekstong ito, ang panaginip ay nagpapahiwatig ng isang malalim na espiritual na koneksyon at isang pagnanais na palakasin ang pananampalataya ng isang tao. Ang pagdarasal ng rosaryo ay sumisimbolo sa debosyon sa Birheng Maria at paghingi ng kanyang pamamagitan. Ang panaginip ay nagpapahiwatig ng iyong pangangailangan para sa patnubay, proteksyon at espiritual na aliw na humihimok sa iyong bumaling sa iyong mga paniniwala sa relihiyon para sa suporta at kaaliwan.
Kapag nanaginip kang magdasal gamit ang rosaryo, ito ay nagpapakita ng mahusay na pananampalataya upang gusto mong maging malapit sa Diyos. Ito ay isang perpektong panaginip dahil ang iyong pananampalataya ay sapat na matibay upang isipin pa rin ito at subukang palakasin ang iyong pananampalataya kahit na natutulog ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pilak na rosaryo. Ang pilak ay karaniwang simbolo ng matalas na likas na ugali at katapatan. Sa makatuwid, kung nanaginip ka ng isang pilak na rosaryo, maaari itong mangahulugan na ikaw ay dumadaan sa isang nakalilitong sitwasyon. Hindi mo alam kung anong gagawin para harapin ang isang kondisyon. Makakatulong kung mayroon kang pananampalataya na ipakita sa iyo ang paraan sa pamamagitan ng paggawa ng tama. Ang panaginip tungkol sa isang pilak na rosaryo ay sumisimbolo ng isang malalim na koneksyon sa relihiyon o espiritual na paniniwala ng isang tao. Tradisyonal na ginagamit sa Katolisismo at ang rosaryo ay kumakatawan sa isang kasangkapan para sa panalangin at debosyon. Ang pilak na material nito ay kumakatawan sa kadalisayan at kabanalan na nagmumungkahi na humingi ka ng patnubay o suporta mula sa isang mas mataas na kapangyarihan. Ang panaginip na ito ay maaaring magsilbi bilang isang paalala upang palakihin ang pananampalataya ng isang tao o tuklasin ang isang espiritual na landas ng mas malalim. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakuha ng rosaryo. Kapag may nagrorosaryo sa iyo, ito ay nagpapakita na ang Diyos ay laging kasama mo at ginagabayan ka. Sa oras na ito, maaaring pakiramdam mo na ligtas ka sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ginagawa nitong maunawaan mo ang kahulugan ng mga taong naroroon sa iyong buhay at pagkatapos ay magsimulang pahalagahan ang kanilang presensya. Ang kahulugan sa likod ng panaginip na makatanggap ng rosaryo ay maaaring mag-iba depende sa personal na paniniwala at karanasan. Para sa ilan, nangangahulugan ito ng pangangailangan para sa espiritual na patnubay o pagnanais na kumonekta sa isang mas mataas na kapangyarihan. Ang rosaryo ay sumasagisag sa debosyon at maaaring kumatawan sa isang pananabik para sa mas mataas na pananampalataya o isang kahilingan para sa tulong sa panahon ng hamon. Ito ay nagsisilbing paalala na tumuon sa panloob na kapayapaan, humanap ng aliw at bumuo ng mas malapit na kaugnayan sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na rosaryo. Ang itim na rosaryo sa isang panaginip ay sumisimbolo sa kawalan ng laman ng kaluluwa. Maaari mong maramdaman na ang kalungkutan ay sumasalamin sa iyo o kung ano ang iyong ginagawa na parang walang ibig sabihin. Ang kailangan mong gawin ay subukang hanapin ang tamang paraan upang hanapin ang Diyos. Ito ang pinakamagandang bagay na gawing masaya ang iyong buhay at punan ang kawalan nito.
Ang itim na rosaryo ay kumakatawan din sa isang panahon ng pagluluksa o pagkawala na nagbibigay ng aliw at isang paalala na parangalan at pagdadalamhati para sa mga pumanaw na. Para sa iba, sumisimbolo ito ng lakas at katatagan na humihimok sa iyo na harapin at pagtagumpayan ang mga hamon sa iyong buhay.